Pa yung mga pasaway. Oh. Kagawad. Chairman. Diba? Tanggalin yung lona niyan. Tanggalin yung lona. Doon, hatakin niyo yung lona. Hatakin niyo yung lona. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
AngPagbabalik ni Heneral Sukat.
Sabi to, tanggalin niyo na to. Lahat yan, tanggalin, tanggalin. Babalik niyo na yan. Yan lang, yan, tanggalin mo ito. Yan, tanggalin mo yan. Yan. Hoy! Bitaw, bitaw, bitaw. Ang aga-aga eh. Sige na, lalatag kayo dyan. Aga-aga kasi, nilalagay niyo dyan eh. Huwag niyo ilalagay yan ha. Aga-aga yan, tanggalin yung lona niyan. Tanggalin yung lona. Doon, hatakin niyo yung lona. Hatakin niyo yung lona. Kabilang, kabilang.
Dapat sila yung nagpapatupad eh. Puta. Hindi, sila pasaway eh. Tatanggalin. Mga pasaway eh.
Ang lamit na sa loob eh.
Kaya nga eh.
May pa to oh. May pa to oh.
Makita ko yan dito. Tinutuwid ko nga kayo eh. Tinutuwid ko yung mga pagkakamali niyo eh.
Nakagalit yun.
Gawin! Saan po pupunta yan, oh? Tara!
Oh, idol oh.
General, pa-picture lang ako. Nanonood ako ng vlog mo eh. Nanonood ako ng vlog mo ah.
Dambo! Dito ka! Saan ka pupunta? Baka mapatay ka dyan! Nag-iisa ka! Dito ka! Baka mamaya karnihin ka dyan. Nag-iisa eh.
Nakatay.
Oo.
Maging parang ko yan.
Huwag ka masyado maglalayo. Masyado ka malaki. Mamaya makakatay ka dyan. Baka. Dito ka lang. Oo, dito ka lang. Huwag ka masyado maglalayo. Malaki ka pa naman. Oo. Kita-kita ka. Kaya-kaya ka karnihin dito.
Baka hinto yung paa mo eh. Tara na. Ang tawag kita, hindi mo nadinig. Tangin, lakad mo. Ano, torero ka ba? Ay, si Gerald pa nakakita sa'yo.
Mamaya, atake ka dyan. Magulat ka na lang. Hindi ka naman taga rito. Okay, okay na yan. Hindi naman lagpas eh. Okay na yan. Okay na yan. Yung mga lagpas lang. Yung mga lagpas. Ito, lagpas. Oh. Lagpas yan, ha? O, ito, hindi siya lagpas. Okay na yan. Pero ito, lagpas to. Uy! Lagpas yan, pare, ha? Tanggalin mo, ha? Yun, hindi yan lagpas. Sariwa sa akin. O, ito, kanino to? Sa barangay ba yan? Sa barangay ito? Eh, yun nga mahirap eh. Sa barangay, sila yung pasimuno. Sino chairman dyan?
Totoy Garcia.
Pati ito. Basura to. Kukunin ko yan. Basura. Kaya nga. Ito mo, lumuluwag, oh. Diba? Pas, babalik. O, pero kailangan aaraw-arawin talaga. O kaya babalik ka kahit sa 2 beses, 3 beses sa isang buwan. Kasi kung hindi, wala eh. Masasalaula eh. Tingnan mo. Hindi alam kung saan ilalagay, oh.
Hindi magkakasya, oh.
Ano, kunin lang natin yan eh.
Saan niyo ilalagay ngayon yan? O, sige, para tayo may posisyon yan.
Sa takusan na siya sa gitna.
Ano, papasok yan? O, tingnan nyo, hinarang nyo na dyan, oh. Sino may may-ari niyan? Kukunin ko yan. Wala naman daanan dyan, oh. O, sarado. Ano, kaya nyo pa?
Sir, pwede mo pa picture, sir? Sir, pa-picture ako, sir.
Ay, hindi. O, ano, saan nyo ilalagay ngayon yan? Paano mo nga ipapasok eh, may sidecar? Jerry! Pasok mo na, Jerry. Malaman kung saan pupunta eh, no? Oh, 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 tingnan mo, oh.
Tao nito eh.
Ha? Kaya nga eh, kung pasaway eh.
Kinukuha natin, wala rin.